Nagrambulan sa kahabaan ng General Luna Road ang grupo ng kabataang ito madaling araw nung alas 2 ng umaga nung Lunes. Pero sa kalagitnaan ng rambulan, pumasok sa eksena ang lalaking ito na nakasombrero kung saan kwinelyuhan nito saka binuhat ang isang binatilyo. Maya-maya pa, binalibag ng lalaki ang binatilyo sa kalsada at tumama ang ulo nito sa sidewalk at nawalan ito ng malay.
Yun nga po, galing yung dalawang grupo kasi sa inuman doon na area. So nasa labas naman sila, kaya lang hindi natin po alam kasi involved po yung nakainom na sila. So yun ang inaalam natin. Yun nga, may nasabi yung isang grupo na hindi maganda. So doon nagsimula. Eto namang nakita sa video na bumuhat doon sa isa is nagtatrabaho doon sa isang bar doon.
Ayon sa kapatid ng binatilyo, bouncer daw ng isang bar sa lugar ang nakita sa video na bumuhat sa kanyang kapatid.
Napakalaki niyang tao, marami siyang ways para paghiwalayin yung dalawang grupo, pero the mere fact na binuhat yung kapatid, tas ginawa niya pa yun, na hindi naman nakita ko sa video, hindi naman siya yung sinusuntok ng kapatid ko. Yung kaaway niya, parang, ano, yun, parang grabe naman.
Itinakbo sa pagamutan ang 20 anyos na binatilyo pagkatapos ng insidente. Pero dahil sa lakas ng pagkabagok ng ulo nito, ramdam pa rin nito ang pananakit ng ulo at pagkahilo.
Right now, waiting for results pa rin po kami hanggang ngayon. Kasi po, yung kapatid ko sa sobrang takot niya po, after 24 hours na lang sa amin sinabi. So, Monday, wala siyang sinabi. Tuesday, nung kumalat na lang po yung video, saka na lang po siya nagsalita.
Ayon sa barangay, matagal na ring problema sa kanilang lugar ang rambulan ng mga kabataan at mga lasing dahil sa mga bar sa lugar. Paglilinaw naman ng mga pulis, rumesponde sila sa insidente.
Nagresponde sila pero yun nga po, hindi nila naabutan yung isang biktima na yung nakuha sa video.
Desidido namang magsampa ng kaso ang binatilyo laban sa nasabing bouncer sa paggulong ng imbestigasyon sa pangyayari.
Gusto ko rin magbigay ito ng lesson sa lahat ng bouncer dito sa Baguio na ang dami natin nakikita na, alam mo yun, nananakit pagka, kasi nandyan lang sila para pipigil yung pag-aaway ng mga tao at hindi saktan yung mga customer nila.
Tukoy na ng PNP ang bouncer na nakunan sa video habang magsasagawa pa ang mga ito ng follow-up investigation para mabigyan ng linaw ang pangyayari. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.